Dapat magkaroon na ng policy sa M L, bawal na maglaro pag natanso, hindi pwede yan tol. Kasi lahat naman natatanso eh. Natural lang naman yung matanso pare. Pero yung sobra-sobra na, dapat yun talaga hindi na pinapalaro yung mga ganong klaseng player. Kung ako kay Moonton guys, pag natanso ka, ultimano isang oras hindi ka makakalaro. Dapat ganon ang policy yung ginagawa ni Moonton para lumakas lahat ng player par. Matututo, di ba? Tapos par, sa mga susunod na game mo, pag natanso ka ulit, dalawang oras na ang aantayin mo. Ewan ko na lang kung hindi magiging disiplinado player pagka ganun. Totoo lang par, kaya ginawa tong laro na to para mag-enjoy lang talaga tayong lahat. Ang kaso ngayon, iba na nangyayari. Bisita na pare. Alam mo yung piko na na eh. Ako pare, sagad na sagad na ako sa solo R G. Immune na immune na ako. Wala na akong pakialam kung mananalo o matatalo yung laro. Basta ako par, nag-e-enjoy na lang. Eh ang kaso nga, minsan, madalas, bibigyan ka ng Kakampink, uubusin yung pasensya mo tol. Talagang sasagadin ka. Kahit gaano ka pa kalakas mag-M L guys. No? Pagka yung apat naman na bibigay sa'yo, mga kamote, mahihirapan ka. Ito tulad nito pre. Ayan, ikot ako ng ikot dyan. Syempre Harley pare, meta ngayon to eh, di ba? Kailangan ikot ka ng ikot para makalamang kayo. Once kasi hindi naka-early si Harley pre, mahihirapan na yan tol. Eh, eto mga kampi ko, clash na ng clash. Pag may umiskill na isa dito pre, panigurado, bakbaka na. Subukan mong maunang umiskill, panigurado may susunod. Talagang ganito dito sa solo R G guys. Ito masarap ngayon dito pre. Ito totoo, kung nasan yung clash, pupuntahan lahat yan. Okay, sige, simulan ko. Ayan pare ha, sinimulan ko ha. Pumunta yung Hayabusa. Tignan mo gagawin pre yung Hanabi. Ayan, pupunta na rito. Handa nang makipag-clash yan pre. O, diba? Sabi sa inyo eh. Kung nasan yung clash, asahan mo nandun lahat. Ang bibilis ng pang-amoy nito mga to, basta clash pre. Ganto lang po kabilis daw mag-clash dito sa solo R G guys. Umiskill ka na ng isa. Kasunod nun, bakbaka na. O, eto, di ba? Nakaamoy na naman ng clash. O, edi dito tayo lahat. Ala, kahit hindi tumatama yung skill, pindot na lang pindot. O, ayan, hintay o. O, ay, hintayin ko yan. Kahit tatlo pa kayo. Naka-immortality ka, hintayin kita. Kahit marami <laughs> kayo. Ganto dito kalala, pre. Ah, pare, lamang na lamang na kami dyan. sixteen two po ang standing ko dyan, mga kapatid. Ay, maghanap tayo ng gulo dito. Nako, sinimulan yung clash. Tatapusin namin, huwag ka mag-alala. Pag may umiskill talagang isa dito, clash na, kasunod. O, eto, Terizla, pare, sumit na yung Hanabi, pre, hindi nagpapauli, no? Ang lakas ng pang-amoy nito, <laughs> random na to. Kung nasa nung clash, nandun siya eh. Present lagi siya, pre, hindi siya nawawala eh. Ito, tara, dito tayo sa Lord, pare, samahan natin. Pagka tayo pa natalo dito, ewan ko na lang sa inyo, pre. Pinalaman ko na to kahit papano. Pagka tayo pa talaga natalo dito, talaga iisa-isahin ko kayo mamaya pagkatapos ng game. Ngayon lose streak ako, talaga papatulan ko kayo. Ano, wala pa bang i-skill dyan? Eh, di simulan ko na ulit. O, diba? Ganun lang yon. O, alam nyo na kasunod niyan, pre. Ayan na, bakbaka na. Bakbaka na. Ayan na, ba sinasabi ko, pre, parang pagka may umiskill na isa. Gagi legit eh, no? Pag may umiskill na isa, bakbakan talaga agad eh. Yun na talaga ang nature sa solo R G, guys. Clash kung clash talaga. Ubusan ng skill, di ba? Ayan ang sinasabi ko, pre, pasok lang ng pasok yan. Kahit lima kayo, lima kayo, wala akong pakialam. Sabi ni Terizla, papasukin ko kayo.
Anong lima-lima? Kukulangin kayo lima. Grabe, palalaan talaga dito, boy, no? Ano, wala pang i-skill? Isimulan ko ulit to. Sinasabi ko sa inyo, pag may nakita ako dito, eh, di simulan na natin, pre. Ayun na, par. Skilla na to, pang. Skilla na, pang. Skilla na, Saber. Galit na galit. Kung gustong umabol. <laughs> Gusto umabol, gusto makipag-clash. Kating-kati ang kamay. <laughs> Nadtad ba naman niya ng pindot yung ulti? Malalaman mo kung pindot na pindot talaga eh. Pag frozen ko, umulti dun sa isa akong kakampi. So, ibig sabihin, pinipindot niya na ng pinipindot yung ulti niya. Ala, sige. Iskilan na ng iskilan. Eto na, mekos-mekos na naman. Ala, okay, okay. Kahit walang kasama, basta maka-ulti. O, patay ka na ngayon. O, may sumisilip. O, eto, gusto makipag-clash. Gusto mo? O, tara dito. Pagbibigyan kita. O, ulti ka sa akin. O, ah, umulti nga. Kaya iba talaga pag nasa solo R G, pre. Kaya kung gusto mo ng happy-happy lang, no? Mag-solo R G ka. Pero pre, binabalaan kita. Take your own risk, no? Dito kasi pre, hindi ka talaga angat sa solo R G, guys. Dito kasi pare, hindi palakasan dito sa solo R G. Padamihan ng skill, pre. Di ba? Bawal ka dito pagka lagi ka nagtitipid sa skill. Tatrash talking ka, pre. Dapat skill ka lang ng skill. O, ayan, di ba? O, skill na ng skill. O, matira matibay na naman. Ala, o, clash ka ng clash. Kahit kanino na yan. O, sige. Kahit nga hindi ko kailangan mag second skill, nagsi-second skill ako eh. Ganon, pre, kalupit. No? O, eto. Kita na naman ng mga Paraganize. O, sabi ni Saber, kahit X B ka pa na naka-ulti, uultian din kita. <laughs> Alala, pre. Grabe na talaga dito sa solo R G, guys. Wala na, hindi na kailangan mag-isip dito. O, may skill ako eh. May first skill ako eh. O, talagang i-skill lang kita. O, dito, sige. Skill na skill. O, hala, sige. O, skillan. O, ayan. O, mm, tutukan, pre. <laughs> Ganto dito. Sabi ko sa'yo, pre, hanggat may skill ka, lumabang ka. Yun ang pinaka-importante pag nasa solo R G ka, guys. Eh, tatapusin na, par. Munti ka na, guys. Hindi na binabantayan yung base, no? Basta mga clash lang. Wala nang base-base. Ayan, spam tayo ulti. Ayun, guys, huli siya. Puti, umispam tayo ng ulti dun, pre. O, kita mo? Kung nasan yung clash, nandun lahat. Puntahan agad. Puntahan lima agad, par. Wala pang tatlong segundo. Nag one v one lang kami nung Hayabusa. Pagpikit mo, pagdilat mo, par, limahan agad. <laughs> Ganon kabilis dito sa solo R G, pre. Grabe, par, no? Ang bibilis, makaamoy. O, sige, dito, skill ulit tayo. Malalaman natin kung may makakalaban ulit. Ayun, pare, oh, gabi, no? Talaga sumusunod sila, par, no? Walang pakialam kung ilang kayo doon, sabi ng Bruno. Ala, bakbakan na naman. Ako na nangangawit, pare. Awit na ako, tol. Mamaya na, buwelo lang muna. Ayun, nagpahinga lang ako dyan. O, pahinga muna. Back muna kayo. Kanina pa eh, hindi ba kayo nagsasawa? O, eh di tara, tapusin na natin. Tara, pre, tapusin na natin to. Na makapagpahinga na mga daliri ko.
Maawa naman kayo. Ala, okay, okay. Sige, ulti lang. Ala, sige. O, yung Bruno, di alam gagawin, oh. O, yung Bruno, pre, di alam gagawin, pre. Ala, puno pa yung buhay. Pumindot na ng aegis. Pindot lang ng pindot. O, ayan. O, sige, ala. Ala, okay, okay, okay. O, sige. O, ano yung gagawin mo? Ala na, pare, hindi na kayang edit ni paring Terizla yan. O, ayun, concede. Salamat po, nag-concede din kayo. Grabe na yan, insan ko na yan. Lamang na lamang na, may feed pa rin, insan.